Pero kung ang sagot sa una ay oo, nangyari. So ang susunod na tanong, impeachable offense ba ito? At kung ang sagot ay oo, convicted. So, titignan natin yung mga parameters na yon. Hindi kaagad-agad pwedeng ibasura ang inihain ng articles of impeachment. Dapat magkaroon ng paglilitis at paghahatol. Kasi sabi ng ating konstitusyon, ang katangi-tanging ahensya ng gobyerno na maglilitis at maghahatol sa isang impeachment ay ang Senado. Dapat gampanan nila yung mga trabaho o tungkulin na iyan bago sila magbasura. Tanda natin, Pinky, basta sinabi mong to try and decide. To try, magsusuri ng ebidensya, titignan ng mga testimonya, titignan ng mga koneksyon nito. At pag-decide, paghatol. Kung may ebidensya, convict. Kung walang ebidensya, acquit. So, iyan ang mangyayari.
Yun po ang attorney, yun po yung talagang nakasaad sa 1987 Constitution na ilang beses na pong pinag-uusapan, Article 11, Section 4, Section 5, <laughs> Section 6 ng 1987 Constitution. Ito po eh, ang nangyayari po ngayon sa Senado, meron pong, alam niyo naman po ito, yung sinasabing draft resolution na nanggaling mismo sa opisina ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Basically, ang sabi po dito, dismiss de facto. Ibig sabihin, kailangan na daw i-dismiss itong kasong to dahil wala na pong oras. Dahil itinakda ang presentation of articles of impeachment ng June 11 and thereafter ang panunumpa ng mga senators bilang senator judges. Ang sabi po dito sa draft resolution, eh wala na pong oras. At somehow, sa pagkaalala ko po, ay it violated also the right of the respondent for a speedy trial dahil nga sa salitang forthwith. Ano po ang masasabi niyo dito?
Sinasabing resolution na ginawa ni Senator Bato, ultra vires yun. Walang base iyon. Sapagkat hindi mo makikita sa konstitusyon na pwede silang by way of resolution e tanggalin na lang ang jurisdiction ng Senado sa impeachment trial. At walang base sapagkat sa mismong rules nila ng impeachment, wala namang ganyan. So ang tanong ng bayan, saan mo nakukuha ang kakayahan o kapangyarihan na gumawa ng resolution na yan? Wala naman yan sa konstitusyon.
Okay, so it's